So yun, gandang oras mga kabayani. Yon, gandang oras po sa inyo lahat. At nandito po tayo ngayon sa plaza namin mga kabayani. Kasama ko nga pala ngayon si Mami Jing. At mga kabayani, nandito kami kasi sasaksiyan namin at uh, tutungayan namin yung pailaw dito sa plaza namin mga kabayani. At uh, may nakapagsabi sa akin ngayong araw na to at ngayong gabi na to, gaganapin yung pailaw. Kaya sinama ko si Mami Jing para masaksiyan namin yung pailaw mga kabayani. At uh, alam nyo mga kabayani, maraming beses namin nakikita ito bago magpasko na maliwanag ang plaza namin. Pero hindi pa namin nasasaksiyan yung pailaw. Ngayon pa lang mga kabayani. Kaya ito mga kabayani, samahan nyo kami ni Mami Jing. Eto na! Ayun oh! Woo! Grabe! Talagang tumaas ang balahibo ko dyan. Sobrang ganda. At meron pa silang pasabog sa langit. Ayan oh, may pailaw pa sa langit mga kabayani. Grabe talagang. Ano, talagang pinaghandaan to ng munisipyo namin. At ganito naman talaga taon-taon bago magpasko ang plaza namin. Ah, ginagayakan nila ng ganito. Ginagayakan nila ng pailaw ang plaza namin. Kaya kung makikita nyo, yan o, Pas Pasko Titap sa Pila. Yan po, pati simbahan namin, meron ding ilaw. Yan o, di ba? May liwanag na ang aming plaza. At uh, halos lahat po, karamihan po ay taga Pila Laguna nandyan. Pero may mga dayo rin po dyan na nagpunta na taga ibang munisipyo. At uh, maraming maraming salamat po talaga. Sobrang salamat nga po pala bago ko simulan uli ang ating uh, vlog na ito. Maraming salamat po sa nagbigay ng ating microphone. At nakapag voice over po tayo. First time po natin nag voice over. Tinesting po natin. At ito na nga po, grabe, grabe talaga. Ang ganda po ng plaza namin. Sana po masaksihan nyo rin po ito at makita nyo sa personal. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta po rito sa plaza namin, dito sa Pila Laguna. At uh, makikita nyo po yung ganda ng simbahan namin at ng plaza namin, lalo na sa gabi. At uh, yung aming lugar po na plaza, eh napapalibutan po ng mga lumang bahay. At karamihan po ng mga bahay dito, pinagshootingan na po ng mga artista. Nako, kung alam nyo lang kung sino-sino ang mga nagshooting rito, baka magulat kayo. At uh, grabe, grabe ang ganda po talaga rito. Wala po akong masabi, grabe po. At yung mga pasabog po ng munisipyo namin, grabe, you know. Nakita nyo ba yung mga pailaw na yan? Oh, grabe, di ba? Sobra yan. Aba, eh, mekos-mekos na yan. Sobra yan, insan. Sobra yan, insan. Ang ganda talaga niya, no? Mekos-mekos yan, insan. Grabe ganda. Kung nandiyan kayo kasama namin ni Mami Jing, talagang nako, tatayo ang balahibo nyo sa sobrang saya at sobrang ganda. Namangha po ang mga bisita po ng Pila Laguna sa sitwasyon na yan, sa pangyayari na yan, sa event na yan, mga kabayani. At sobrang saya po namin ng mga Pila, taga Pila Laguna. Proud po kami na Masaksiyan po ng mga ibang lugar yung aming plaza, yung pagbubukas po ng aming plaza, pagpapaliwanag po ng aming plaza. At sobrang congratulations nga po pala sa mayor namin at sampu po ng mga konseho niya at sa mga namumuno sa ating munisipyo. Maraming maraming salamat po at binigyan nyo na naman ng kasiyahan ang ating lugar. Yan o, grabe, di ba? Yung aming Christmas tree, ang taas niyan. Ayun yung munisipyo po namin, oh, may ilaw din. At yan, oh, grabe, halos lahat po ng taga-Pila Laguna, di ba? Nandito, sinaksiyan po ang pailaw talaga. Ayan o, Pasko Titap sa Pila. Ayun, hindi pa tapos sa sabugan. Talagang grabe, talagang pinaghandaan po mga kabayani, di ba? Grabe, ang saya. Naku, kung makikita nyo lang talaga sa personal yan. Iniimbitahan ko po kayo talaga na pumunta po dito sa lugar namin sa Pila Laguna, dito sa plaza namin, para makita nyo po sa personal. Ang ganda po, ayun si Mami Jing, oh, di ba? Hindi siya napagod katitingala. Tuwa-tuwa si Mami Jing ko dyan. Ah, masyadong masaya siya dyan, mga kabayani, dahil nakita niya talaga. Kahit ako, mga kabayani, kita nyo naman hanggang ngayon, oh, kung makikita nyo, nakatingala pa rin yung mga tao, di ba? Grabe. At nakita nyo yung mga parol na yan, yung mga parol na yan, eh kasama po yan sa contest. Ang lalaki po niyan sa personal, ha. Baka po isipin nyo, maliliit po yan. Malalaki po yung mga ano na yan, mga parol na yan. At uh, hayaan nyo po, minsan po eh, pupuntahan po natin yan. Yan naman po ang ipipicture natin sa ating content, yung mga parol na yan. At baka kayo na ang humusga kung sino ang maganda, di ba? Kasi po, marami po yan. Halos lahat po ng barangay sa Pila Laguna kasali. At yan po, kung makikita nyo ako yan, wala rin po akong salita dyan. Kasi po, baka po makapiright tayo, kaya binoise over natin, mga kabayani. Kaso, hindi pa po tayo sanay mag-voice over. Sinusubukan pa lang po natin. Kaya, grabe, di ba? Parang nahihiya nga ako. Sa totoo lang, mga kabayani. Pero Pasko Titap sa Pila Laguna, yan po. At uh, nagsisimula na talaga, ramdam na po namin dito sa Pila Laguna ang Kapaskuhan dahil dito sa pailaw sa aming munisipyo, mga kabayani. Grabe, kung makikita nyo talaga sa personal. Grabe, tingin ko mga dalawang palapag ang taas ng Christmas tree namin, mga kabayani. Medyo may kataasan to, mga kabayani, yung Christmas tree namin na pinailaw ng aming munisipyo. Kaya iniimbitahan ko po kayo muli dito sa amin sa Pila Laguna. Grabe, sobrang saya po rito at sobrang ganda. Kanina po, eh, kung makikita nyo po, maaga pa lang, hindi ko lang po nabidyoan. Grabe, ang dami na pong tao at uh, halos lahat nandito na sila. Yun nga mga kabayani, bali ano, siguro hindi rin naman na kami magtatagal dito ni Mami Jing dahil uh, medyo gabi na rin. At uh, inaantay lang din naman namin yung anak namin, mga kabayani. Habang inaantay namin, ninanamnam namin ni Mami Jing yung ganda ng uh, paliwanag dito sa ano, plaza namin, paliwanag, you know? Uh, pailaw dito sa plaza namin, paliwanag. Kasi doon sa iba, liwanag, you know? Pailaw naman dito sa amin. Pailaw dito sa amin sa plaza namin. At uh, kung makikita nyo ulit, yan o, ang daming parol niyan, mga kabayani. Kaya ito, sobrang ganda na ito. Siguro susunod na araw, eh, ipapasyal ko ulit kayo dito. Papasyal ko kayo dito sa plaza namin. Pero alam ko na i-vlog ko na itong lugar namin, na plaza namin sa araw eh, yung walang ilaw. Pero Baka siguro i-vlog ko rin na magkaroon tayo ng content na wala siyang ilaw, tapos may ilaw, di ba mga kabayani, para maganda. Para makita nyo talaga yung kagandahan ng plaza namin pag may ilaw talaga. Kasi ito, madalian lang to mga kabayani. Dahil nga ito naman eh, hindi naman talaga natin sinasadya na magkaroon ng pagkakataon na ganito. Nasabihan lang tayo kaya biglaan yung punta namin ni Mami Jing. Eh meron kaming pupuntahan ni Mami Jing. Pero dahil nga sa kagandahan at sa kagustuhan ko rin na makita yung pailaw na to ng ating plaza, eh nagpunta kami ni Mami Jing. Yan o mga kabayani, talaga hindi pa rin magkamayaw ang mga tao. At uh, talaga hindi pa rin umaalis mga kabayani. Siguro may mga isang oras na mahigit dyan na ano na nakailaw yung mga Christmas tree, Christmas light yung plaza natin. Pero yung plaza namin, pero yung mga tao nandiyan pa rin. At huwag kayong mag-alala kung nagugutom kayo, magugutom kayo mga kabayani. Meron mga ano, food stand dyan. May kainan dyan sa gilid mga kabayani, mga turo-turo, mga pika-pika, fishball, kwek-kwek, kwek-kwek, meron dyan mga kabayani. Ayan o, di ba? At susunod na araw mga kabayani, maniwala kayo, punong-puno na lagi yung plaza na yan. Gabi-gabi mga kabayani, marami nang pupunta dyan. At uh, abangan nyo mga kabayani, i-content natin yung mga ano na yan. Ayun o, tumataol yung mga aso namin mga kabayani, di ba? At yan nga mga kabayani, yun o, di ba? Ang ganda, grabe. Makikita nyo yung ganda ng simbahan namin. Di ba? Ang ganda ng simbahan namin mga kabayani. Di ba? Only in Pila, Laguna lang yan mga kabayani. Tingnan nyo naman ang simbahan namin kung gaano kaganda mga kabayani. Sana nga makarating kayo dito sa lugar ko at nang makita nyo ang kagandahan ng plaza namin at simbahan namin. Di ba? Grabe. Grabe ganda niyan mga kabayani. Talagang hindi matatawaran yan mga kabayani. Ang ganda ng plaza namin. Yung mga tao nga dyan mga kabayani namangha. Dahil nakita nila yung pagbabago ng plaza namin bigla. Kasi nung mga nakaraan, dinadaan-daanan namin ni Mami Jing, ginagawa pa lang yan. Pero nung natapos na sila, tingnan nyo mga kabayani kung gaano kaganda, di ba? Ah, grabe. Proud to be Pila, Laguna, Reño. Ha? Ano ba tawag sa atin? Taga-Pila. Yan o, di ba? Pilahenyo, Pilahenyo, Lagueño. Ha? Pileño, yan. Mga taga-Pileño. Yan, taga-Pileño. Yan. Shout out sa mga taga-Pileño. Yan, proud to be Pileño tayo. Pasko Titap dito sa Pila, Laguna. Yan mga kabayani, di ba? Iimbitahan ko kayo. Kaya siguro mga kabayani, hanggang dito na muna ako. At mamaya-maya, magkikita tayo uli sa panibago kong vlog mga kabayani. Hanggang sa muli, I love you all. Pero mamaya-maya mahaba pa to eh. So yan mga kabayani, tuloy-tuloy lang tayo mga kabayani. Papakita ko sa inyo yung ganda ng pailaw talaga. Yan mga kabayani, siguro eh kayo na bahala ang humusga kung gaano kaganda ng plaza namin, di ba? Ayan o, di ba? Nakikita nyo kung gaano kalaki ang Christmas tree namin mga kabayani. Kaya yan, magmasid muna kayo at tingnan nyo ang kagandahan ng plaza namin.
So yan, hanggang dito na lang mga kabayani. Bye-bye po muna sa inyo. I love you all. Hanggang sa muli.